Okay, so sa video to, maglalagay naman tayo ng mga comment. So, paano yung comment? Okay, so para mas maintindihan natin, simulan natin. So, double click natin. Again, buksan natin si C plus plus. Ayan, start C plus plus. Okay, so gawin na lang natin para mas madali tayo is buksan na lang natin yung nakaraan natin na tutorial. I mean, yung ginawa natin na greetings. Ayan. Open. Ayan. So, paano yung comment? Ah, yung comment para mas matandaan mo lang yung lugar, no? Halimbawa, ito is, ito sample muna. Lagay tayo dito. Ah, kahit dito sa taas dito. Ayan. Backslash, then lagay natin this, o teka. This video is for educational purposes only. Okay. So, gawin natin. So, naglagay tayo ng comment, di ba? Click natin ng run. Okay. Bakit wala si comment? Anong reason? Kasi si comment, inilalagay lang yan dyan para matandaan mo yung, uh, part ng program. Halimbawa, katulad nito. Naglagay ka dito ng greetings, di ba? Okay, so, or ng cout. Para matandaan mo, for example lang ito. Lagay tayo dito. To clear the screen, yan. To clear the screen. So, you as a programmer, para matandaan mo lang kung para saan yung part na yon. Comment. Di ba? So, para halimbawa, kung marami kayong mga programmer kayo, isang team kayo ng programmer. Ayan, so, matandaan niya or yung bawat member ng team ninyo is matandaan niya kung para saan yon, yung para saan yung part na yon. Kasi pag nagpo-program kayo, malaki ang program na, na as in, napaka ano na yan, napaka, napakarami ng code. So, syempre, yung iba, hindi natin matandaan o hindi mo matandaan kung para saan yun. So, kaya naglalagay ng comment. Ayan, katulad niya, naglagay tayo ng clear screen to clear the screen. Di ba? So, meron pang iba, meron pang another. Halimbawa, ito. Tanggalin natin yan. Ito, pareho din yan ng comment eh. Pero ito, ginagamit to usually sa ano, sa Turbo C. Ayan. Pang Turbo C yan, no? Pero pwede nyo rin gamitin sa C plus plus. Ayan. Di ba? So, ganun din yan.
Ayan. Yan ang comment. Teka, hanap pa tayo. Nasabi yung asterisk. Ayun. Ayan. Diba? So, yan ang purpose niya. So, maglagay pa tayo dito. Uh, itong statement. Ito. Greetings, for example. Lagyan natin dito. Banda rito. Ayan. To greet. Ayan. Diba? Okay, so ganun lang kadali or yun lang muna. Okay, so hanggang dito na lang yung ating tutorial. Magkita-kita tayo uli sa sunod pang mga tutorial.